Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay siyempre mag-update tayo dito sa may Naic View dahil marami nagre-request sa atin na kung pwedeng mag-update tayo dito. So like ito dito sa Block 43 ngayon, napipinpoint na natin kasi may mga numbering na siya. May nakalagay ng block. So mas madali na nating nakikita yung mga pinahanap po ninyo. So matagal tayong walang upload dahil may ginawa tayo. At ngayon nandito na ulit tayo para doon sa mga request sa mga kaibigan natin, yung Block 43 at Block 75 at saka 72. Okay, so ngayon nandito na tayo sa Block 43. So ito yung Block 43. Lipat natin yung camera natin para makita nyo ng mas maayos yung mga bahay. Okay, so yan, nandito tayo sa Naic View at ayun, natiyempuhan natin sila sir tsaka si ma'am na tinitingnan nila yung possible na maging bahay po nila dito sa may Naic View, Block 43, at yun, nakita na nga ho nila, so natutuwa naman no sila. Ang kaanuhan nga lang po eh mukhang yung bahay lang ho nila yung medyo naiwan kasi lahat ng mga <laughs> katabi mga ayos na, mga gawa na, yung kala ma'am nandito parang lot Lot 4.
4.
So ayan no, ito sila ma'am at pinasila nila yung possible na maging bahay ho nila at yun, medyo masaya ho sila ng konti <laughs> kasi mukhang yung bahay na lang na naiwan, yung bahay na lang nila yung naiwan dito sa may Block 44 dito sa pinaka main road, dito yung sa kanila. Si nanay, si ma'am, at siya po yung possible beneficiary nitong bahay at yung nagtataka nga sa bakit nga daw po eh, gawa na yung mga katabi niya dito sa Block 43. Eh, bukod tangi po yung sa kanya yung naiiwan. So, Nay, ano po yung masasabi <laughs> ninyo?
Ang masasabi ko lang po ay salamat po sa nagkaloob. Kaya lang po, nakakalungkot kasi yung amin ay naiiwanan. Sana naman po ay bigyan nyo naman ng pansin yung aming bahay kasi gusto na naming lumipat. Kasi ang sabi nila, i-follow up, follow up. Eh, kapapollow up namin, eh, wala pa rin. Kaya sana naman po bigyan nyo ng pansin ang aming pabahay, aming bahay. Salamat po.
Yun, Nay. Maraming salamat, ma'am. So yun, si nanay, yung kanyang request na sana eh, magawa na kasi gustong-gusto na rin ho talaga nila nga lumipat dito sa pabahay ng gobyerno na pinagkaloobo ng NHA tsaka ng local, ng LGU ng Naic Cavite. So yun po yung isa sa mga panawagan ni ma'am, no?
Opo.
<laughs> Na kung maaari sana mapaayos na yung possible na maging bahay nila para makalipat na sila.
Yes.
Maraming salamat, Nay, ma'am. Thank you po sa inyo.
Salamat din po.
Nay, kasama ko sa video ko. Upload ko to sa aking YouTube channel. Okay, so ito na yung Block 43. So dulo na ito. Pagkagaling doon sa main road, oh. So papasok dito, ito na yung Block 43. So bali ilang bahay na itong inayos.
At makikita nyo, nakaayos na. At halos finished product na ito. Ay, ayun, oh. May kisame na, naka-tiles na, so complete, rekados na. Ayan, oh. Kunting linis na lang to. Tapos, success. Madumi lang, pero so far so good. Ang problem is, ayun, may mga crack-crack lang sa pader, pero hindi naman ata ganun ka komplikado yun. So, CR, halos complete na, ayos na. Oh, lilinisin na lang, oh. Okay, so congrats dito sa may Block 43 beneficiary. So, may kisame na din. At siyempre, wala kayong kaharap, malapad yung <laughs> harap nyo doon sa kabila. At ayun, oh, laktaw-laktaw, merong magkatabi na ginawa na. So, ito dito. Hello, kumusta? <laughs> Shout out po sa inyo. <laughs> At Block Lot 2, Lot 6, Lot 8, Lot 10, Lot 12. At saka Block 81. <laughs> Sige. At yung dulo. No? Dulo ito. Ano kaya ito dito, no? Parang ngayon ko din lang na-realize tong isang to. Ano kayang block ito? Block 43 pa rin kaya? Itong dalawa lang? Oh. Ngayon ko din. Oh. Parang nagtaka din ako, parang biglang may bagong tumubong <laughs> bahay dito. Pero siguro matagal na to, hindi ko lang masyadong nabibigyan ng pansin. So ito, gawa na rin, no? Gusto ko rin tong lugar na to dito, dulo. Ha? Para sa akin, ha? At ito, malinis na, oh. Ayos na lahat. Ayun lang, medyo bumaklas lang yung ceiling. Pero minimal lang yan. Small ano lang <laughs> yan. Scratch. So far, malinis na lahat. Ito, finished product na talaga. Ayan na, oh. So, hinihintay na lang kayo nito. At may CR na, kumpleto na. So, at ito siyempre yung likod. Ayan. Alam nyo, parang ang lapad talaga ng likod. Nalalapadan ako. Tsaka maganda yung pagkakagawa. At kaya naman dito sa dalawa na to kasi wala na kayong katalikuran, no? Tapos dito, medyo nag-crack lang to. At wala na rin kayo dito sa side. Kasi dulo na kayo. At dyan sa gilid na yan, yan yung ilog. Sa kabila na yan, <laughs> ayan na yung halang. Ang bilis, no? Kung may daan dyan, halang na kaagad. Okay. So, yun. Sama lang kayo, ha? Kung ano na yung mga development dito sa Naic View. At ayun nga, parang ang dami na ngang mga nare-relocate. Meron pang nakakilala sa atin doon. So ito ay Block 69 pala ito. May ginagawa na din doon, no? So ang hanap natin ay Block 62. Kung Block 69 to, so dito tayo, walang daanan doon. May bukod tangi ng ginawa na doon, no, sa dulo, no? Maliban itong nandito sa bandang gitna.
Halos wala pa. Okay. So bukas makalawa ito dito, meron na mga residente na maititira riyan. Maititira. Parang pangit. <laughs> Titira. <laughs> Di ba? So, ito dito, may mga lumilipat na, pero hindi pa sa talaga sila tumitira. Kumbaga, inayos lang nila yung bahay, nilinis, pero hindi sila tumitira. Oh, yung Block 70. Oh, galing no. Block 70 na ito. Ah, ngayon na-identify na talaga natin. Natutuwa ako kasi parang hindi na mahirap o Block 69 din talaga to. So kung Block 70 ito, 72 doon sa kabilang side. Uy, may nagtanim ng niyog oh. Tinaniman ng niyog ay, yun lang. Problem is, pag lumaki yung niyog, masisira itong pinaka. Tingin ko drainage yan eh. Yan oh. Ito dito. So, hindi ko sure. So, yun lang. Okay, 71. Ah, yun oh, 71 na to. Oh, ganda na dito oh. Ganda ng kulay. Na parang light, na light blue, hindi parang. O, tinaniman na rin nila dito mga papaya oh. Wow, nakakatuwa naman oh. So, uy, ayun oh. Puro lemongrass oh. Oh, napakasinop naman nung nakatira dito sa Block 68 na to. At ayun, Block 72. O, hanap natin yung Lot 17. So ito ay Block 72, Lot 1. So kung Lot 1, 2, 2 sa kabila, 3, 4, 5, 6, 7, 7 to 8, 9, to 7, oh. 7 yan, 8 yan doon sa kabila. Ito naman yung 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, ito yung 17. Ah, sa bilang ko ha, yun, kasi parang staggered eh. So, kita natin doon ng 1, sa kabila noon ay 2. So, sa bilang ko, ito yung Lot 17, Block 72. So, after noon, sana yan, papunta dito sa loob, pangalawa kayo sa corner lot. So, ayan oh. At siyempre, nakatiles na lahat ng mga bahay talaga dito. Ayan oh. Nakatiles na. So, ito yung possible na block na lot 17. Okay? So, hanap naman natin yung block 75.
Oh, shoutout kay Ma'am Mika. So nakita na natin, <laughs> Ma'am Mika. Oh, yun na nga, oh. Ito na, oh, 23. Saan na ba yun? 17. 17, 18, 18, 19, 20, 21, 23. Ito, 23, oh. So, ayun na, yung tinuturo ko 70. Kung hindi yun, sa kabila na nun. So, ito ay inaayos na rin, oh. Oh, halos, alam nyo, halos ayos na talaga yung mga kabahayan dito, oh. So, kulang na lang talaga ito matirhan ninyo. No? Atay, Eric ko. Merong <laughs> tumutusok yung parang ano. Alam niyo yung nakakatusok ng mga sa ano. So, ito rin, no? Wow, galing. Okay. 75. Saan na ba yun? Ah, okay. Dito tayo. 95 pala yun, no? O, sama lang kayo, ha, sa pag-update natin dito. So, ito na yung Block 75. So, ito yung Block 75. Hanap natin yung Lot 9 tsaka Lot 28. So, Block 75, Lot 9. So, shout out kay Sir Mar. So, ito yung Lot 6, ito yung 75, 75. Kung 6 ito, maring 7 yun, 8, 9 sa kabila. So, nandito lang siya sa lugar na to. Maring gawa na sa inyo yun, no? Sa kabila na yun, no? So, tingnan natin yung kung 9 yun. Kung pinapanood nyo to, kung tatapusin nyo, masusundan nyo itong video natin kung nasaan yung possible yung bahay po ninyo. Kasi dire-diretso lang naman tayo. So dito mas maraming gawa na rito. So ito lot 1, lot 2, lot 3, lot 4, lot 5, lot 6, lot 7, lot 8, lot 9. Ah. <laughs> Grabe yun. Nakakatawa talaga eh. So, lot 9. So talagang nilaktawan ho kayo dito, Sir Maro. Wala pang inaayos dito sa possible na maging bahay po ninyo. Ito yung magiging bahay po ninyo. So kahit yung 9 na doon sa kabila, ganun pa rin yung itsura. Ganito pa rin siya. Naka-tiles lang, pero bare type, walang divider. At ayun yung kabila. Ganun pa rin, di ba? So ito yung magiging possible po na maging bahay po ninyo.
Natawa ako kasi parang lahat na ayan inaayos na. Tapos pagdating sa inyo, <laughs> hindi pa. Tapos pagdating dito sa lot 11, eh ayos na. <laughs> So parang nilampasan pa kayo. So katulad dito, so 11 kasi ito eh. 100% yung likod dyan ay 10. Kaya ito yung 9. Okay, so ngayon hanap naman natin yung lot 28 dito sa block 75. So kung ito 75 na, lot 28. So sabi nga ni Sir Kin Mikyu, katabi daw ng lot 24. So, teka, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24. So, wala na talaga. Sir Kin Make You. Ito talaga yung 24. Ayan, oh, 23 ito. Ito, 23. So, ayan, oh. Block 75, lot 23. So, ina-assume ko na yung sa kabila noon ay 24. Kung 23 ito, 24, 25, 26. Basta ito 23 po, ayan oh. At wala nang bahay dito maliban dun sa dalawa na yon. Kung isasama natin sa bilang yan, bilang ko lang ay 26. So sigurado po ba kayo na, kasi sabi nyo katabi ng lot 24. Kung ito 23, so yung katabi ayun, dalawa na yan oh. Ayan na yan. So dito na tayo sa likod niyan dumaan. Ayun doon, no? Ilog dyan, ilog. Tapos dyan lang itatayo yung school dito sa Kalubkob na View. So ayan, titingnan natin kung 24 nga. O may tao na oh. So basta itong dalawa na lang yung bakante. Ang bilang ko kasi dito 26 oh. Okay, 24 ito. May tao na itong block 75 lot 24. Ayan. 24 block 75. So kung sinasabi nyo katabi nitong lot 24, so maaring ito po siya. Dito sa dalawa na to.
Ayun lang ho. Pero kung 24 ito, 25, 26. So 26 po kayo. Kung yun po yung inaano nyo, kung katabi naman kayo, 25. So yun, 26. Pero yun, itong dalawa na to ay hindi pa inaayos. Sila yung naiiwan pa. Kung sakasakali, dito yung magiging lugar ninyo. Ayan o. Pinakadulo na to. Kung 26 kayo, maaring ito na yung possible na maging bahay ninyo. Corner lot na kayo. So ito yung paligid na ninyo. At ilog na yan dyan banda eh. So kikita nyo, ang daming mga mangga oh. Okay. So ayun, yung update natin dito sa Naic View. So ayun, shout out sa inyo, Sir Mar, Sir Ken Mikyo, at saka kay Ma'am Mika, at saka dun sa 43, at ito yung update natin. So ito, dito sa lot 24 sa Block 75 may tao na. No? Kasi may kortina na, nalinis na nila yan. So malinis na kahit yung bintana niya. Ang problem is dito, wala pang kuryente at walang mga poste ng kuryente. Kaya pagka lilipat na kayo dito, mahirapan kayo sa power supply kasi wala pa mga poste ng kuryente kung nakikita niyo yung video natin. Ayun lang yung problem dito. So kung magtitiis kayo, natitira na kayo dito, ayun, gagawin nyo, magso-solar panel kayo. Solar light pala. So wala lang kayo electric fan, init sa gabi. Excuse me. Ayun lang yung problem is. So kawawa na yung mga na-relocate dito ng mga pamilya, no? Kasi nga, wala pa silang mga kuryente. Ayun lang yung isa sa problema. Okay. So, ayun. At ayan na yung Block 95, oh. So, ito 76 to eh. Kasi 75 yun, 76. So, dito rin, oh, may nalumipat na, oh. Isang malaking lote na to. Ayan, oh. May lumipat na rin dito, inayos na nila. Nilagyan na rin kaagad nila ng aircon kahit wala pang ilaw. <laughs> You know? So ito Block 95. Eh, kita niyo yun, no? Naka-grills na. Yun. Lagay na nila aircon. Ang problem is, matatagalan pa magkakuryente kaya walang poste. Parang katulad nun, no? Kikita nyo ba yun? Yung mga poste na yan, wala pa dito. <laughs> Kaya, kung malilipat na kayo dito sa lugar na to, dito sa may ano ba ito? Naic View. Ang magiging problem niyo ang power supply. So, pare kayong makapagdiskarte nung solar. Problem is, wala kayong electric fan. So, talaga yun yung mabigat. Oh, ito patag na oh. So, ang original plan dito ay high school. So, hindi natin alam kung itutuloy nila. Itong lote na to, high school yung itatayo sa original plan nila. Malalaman natin yan sa mga susunod ng araw kung ano yung gagawin nila, kung bahay pa ba itatayo nila o school, no? Kasi sa akin, the best din na magtayo sila ng school kasi yung mga facilities para yung mga tao dito hindi na lumayo pa, di ba? So, yun. Okay. Yun yung update natin dito sa may Naic View. Maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. So maraming maraming salamat po sa inyo. So tagal nating hindi nakapunta dito. <laughs> Hindi nakapag vlog dito sa Naic View, nag-update sa mga pabahay kasi may ginawa tayo nung nakaraang 2 linggo. Okay? So yun, go na tayo. Salamat sa inyo.